Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
Araw nga po ng Huwebes, Oktubre twenty-three, ng aming makapanayam si Ginang Pyra Nucum Lucas, founder ng United Filipino Against Crime and Corruption. Ang panayam ay para pag-usapan ang kasong kanilang isinampa sa tanggapan ng Ombudsman noong umaga ng Oktubre twenty-two laban kay Tarlac third District Congressman Noel Rivera, asawa niyang si Concepcion Tarlac Vice Mayor Evelyn Rivera at Engineer Neil Farala ng D P W H First District Engineering Office ng Tarlac. Sa kalagitnaan po ng aming panayam, hindi napigilan ni Ginang Lucas ang kanyang emosyon.
Sir, sobra. Mapapaiyak, mapapaiyak po tayo kasi ito'y pera natin. Nagtatrabaho tayo. Grabe po dito. Grabe talaga, hindi sila tao. Sir, yung modus iba. Talaga pong sindikato ang mga congressman. one hundred million, one hundred fifty million, ang ilang metro lang po, tapos substandard. Taon-taon hinihingan nila ng pondo. This is injustice to us, to us all taxpayers.
Inhustisya para sa mga mamamayan. Ang umano'y sindikato ng mga congressman sa mga proyekto ng pamahalaan, wika po ni Ginang Lucas. Ang isinampang kaso laban kay Congressman Rivera et al. Ay paglabag sa Anti-Plunder Act, Unexplained Wealth at ilang pang mga batas. Sa opisyal pong pahayag ni Congressman Noel Rivera, sabi niya, and I quote, "Mariin ko pong itinatanggi na ako po ay nasangkot sa anumang uri ng korupsyon. Malinis po ang aking konsensya. At handa ko pong sagutin at harapin kung anuman ang laman ng reklamong isinampa laban sa akin sa sandaling matanggap ko na ang kompletong impormasyon at mga kaukulang dokumento." Unquote. Wala pang tugon sa aming imbitasyon ng panayam para kay Vice Mayor Evelyn Rivera at Engineer Neil Parala.
Samantala, kapansin-pansin na bahagi ng ebidensyang isinumite nila Ginang Lucas at ni John Job Elumbaring, isa rin po sa mga complainant, ay ang corporate papers ng Tarlac three G Construction and Development Corporation, ang sinasabing construction company na pagmamayari ng mga Rivera, kung saan ang tumatayong presidente ng naturang kumpanya hanggang ngayon ay mismong si Congressman Rivera. Habang ang kanyang asawang si Vice Mayor Evelyn Rivera ang tumatayong corporate treasurer. Sa Ombudsman complaint, mula December twenty eighteen hanggang Pebrero twenty-nine, twenty twenty-four, iba't ibang kontrata ng mga proyekto ng D P W H sa Tarlac ang nakuha umano ng Tarlac three G Construction and Development Corporation. Maliban sa isang joint venture katuwang po ang isa pang construction company. Ang kabuuang halaga ng naturang mga kontrata ay five hundred ninety-seven million forty-eight thousand two hundred twenty-one point one four pesos. Datapwat sa isang report ng online news website na Rappler, ang Tarlac three G Construction and Development Corporation mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five ay nakakopo ng two point three bilyong pisong halaga ng mga proyekto. Kasama na ang joint venture projects. Ang Rappler ay patuloy pong nagsasaliksik sa mga opisyal ng gobyerno na may kaugnayan sa construction companies na nabibigyan ng kontrata ng government agencies tulad ng Department of Public Works and Highways. Katunayan, gumawa nga sila ng tracker kung saan ipinapakita dito kung ano ang kaugnayan ng opisyal ng pamahalaan sa D P W H contractors at kung saan saang mga lalawigan, bayan o distrito ang mga flood control projects ng mga contractors na ito. Ang tracker na ito'y nabuo hango rin sa pagsasaliksik na ginawa ng Philippine Center for Investigative Journalism, A B S C B N News at Inquirer dot net. Subalit ang bulto ng impormasyon ay pinagsumikapan ng Rappler. At sa serye nga po ng mga reports ng Rappler, lumilitaw ang katotohanan na sa maraming lalawigan kung saan naghahari ang mga dinastiya, Talamak ang pagkopo ng mga kontrata sa D P W H ng construction companies na pag-aari mismo ng nakaupong politiko o di kaya ay ng kanilang pamilya. Talamak na nangyayari. Laganap ang pangyayari. At nangyayari ng parabagang walang umiiral na mga batas. Wala nang takot sa batas. Malinaw po na isinasaad sa ating Konstitusyon. Article six, Section fourteen. Ang mga miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso, meaning mga senador at congressman, ay hindi dapat maging interesado sa pananalapi ng tuwiran o di tuwiran sa anumang kontrata na ipinagkakaloob ng pamahalaan sa loob ng taning na panahon ng kanyang panunungkulan. Sa wikang Ingles, neither shall he directly or indirectly be interested financially in any contract granted by the government during his term of office. Directly or indirectly. Tuwiran o di tuwiran. Yung pangongontrata sa gobyerno ng kumpanyang pinamumunuan mo ay bawal. Yan ang tuwiran. Ang hindi tuwiran ay yung ginagawang palusot na umano'y nag-divest na sa kumpanya, ngunit kanyang asawa, anak, at kamag-anak po naman ang sinasabing namamahala sa kumpanyang nananalo ng kontrata sa gobyerno. Habang sa ibang mga opisyal at mga kawani ng pamahalaan, malinaw po naman ang mga probisyon ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, R A three zero one nine, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, R A six seven one three, at maging ng Local Government Code o R A seven one six zero.
Sa kinakaharap ngayon na pinakamalaking skandalo ng korupsyon sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga umamin na na opisyal at kawani ng D P W H at isang kontratista. Umamin sa kanilang pagkakamali at ginawang pakikipagsabwatan para pagnakawan ng pera ang bayan. Pero ni isang proponent o mambabatas ay walang umaamin. Kahit ang mga tinaguriang congressman contractors o contractors ay walang pag-amin. Bagkus, ang iba sa mga proponents na ito ang siya pang galit. Sila pa ang mayabang. Malinaw nga ang mga probisyon ng ating saligang batas at ng ilang pang umiiral na batas laban sa katiwalian sa gobyerno. Pero bakit nga ba walang takot ang mga taong ito sa pananagutan? Wala nang takot? Sadyang wala nang hiya. Talagang winawalang hiya na ang bayan. Sinabi mismo ng Department of Finance na araw-araw four point five bilyong piso ang kailangang utangin ng Pilipinas para patakbuhin ang gobyerno. Higit ng labing pitong trilyong piso ang tumatakbong utang ng Pilipinas at ito'y palaki na ng palaki. Nagpapagal sa trabaho ang mga pangkaraniwang Pilipino. At sa bawat kibot ay may karampatang buwis na ipinapataw ang pamahalaan. Nagpapakahirap ka. Nangungutang pa ang bansa para may nakawin sila. Sadyang wala na nga pong konsensya ang mga walang hiya. Sila mismo, kamag-anak nila mismo, ang siyang may may-ari ng construction company nakatransaksyon ng D P W H. Wala nang takot na maparusahan ng batas. Kasi nga naman, kailangan pa muna silang idemanda. Idemanda sa Department of Justice o sa Ombudsman bago humantong sa husgado.
At dahil nga sa laki ng perang nakulimbat, kayang-kayang kumuha ng mga mahuhusay na abogado para sila'y ipagtanggol sa anumang asuntong kanilang haharapin. At sa dami nga ng kanilang ninakaw na salapi, pati mga husgado ay maaari nilang suhulan. Siguradong patatagalin ang kaso. Ilalaban hanggang kataas-taasang hukuman. Lalakarin na makapagpiyansa. At habang laya ng dahil nga sa piyansa, patuloy sa pagiging mambabatas o opisyal ng gobyerno. At sa tagal ng usad ng kaso, muling makakatakbo sa halalan. Talaga naman, nag-aawak-awak na kwarta ng mandarambong ang siyang puhunan para manalo sa eleksyon at magpatuloy bilang mga lingkod bayan. Labis-labis po ang kirot na tanggapin ang katotohanan na ang perang ninanakaw sa atin, ang siya ring perang ginagamit nila para ipagtanggol ang kanilang mga sarili, para makalusot sa mga kaso at patuloy na makaupo sa pwesto ng kapangyarihan. Kaya naman talamak, kaya naman laganap, kaya naman wala silang takot sapagkat ito naman lagi ang kalakaran sa hustisya at pagpapanagot sa mga korap sa bayan na ito. Pawang mga dilis, mga butike, at bayawak lang ang nakukulong. Yayamang lumabas na ang tunay na anyo ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ang I C I na binuo para maibalik sa gobyerno ang nawalang tiwala ng sambayanan. Papaano magtitiwala sa inyo ang bayan gayong hindi namin nalalaman ang nangyayari sa inyong sinasabing mga pagdinig? Bagamat una nga pong nagsabi si Chairperson Andres Reyes na payag na sila sa live streaming, ngayon iba na naman ang kanyang tono.
Totoo bang independent ang Independent Commission for Infrastructure? O nagiging totoo na ang I C I ay nangangahulugan ng Isolated Commission for Infrastructure? Isolated kayo sa mata at tainga ng bayan. With all due respect, may panukala ngayon na palitan ang I C I ng isang Independent People's Commission o I P C na sa totoo lang ay halos kapareho lang din naman ng I C I. Mistulang layer din o baitang bago tuluyang makasuhan sa hukuman o sandigan bayan ang mga mandarambong sa perang pinaghihirapan ng bayan. Ang I P C ay hindi pa rin mapagkakalooban ng prosecutorial powers o kapangyarihan na umusig sapagkat ito ay poder lamang ng D O J at Ombudsman. Kung sakali, ipahihiram lamang ng D O J at Ombudsman ang kanilang mga prosecutor sa I P C. Datapwat magiging lima ang commissioners at mas dadami daw ang mga tauhan sakaling maipasa nga ng Kongreso ang pagkakaroon ng I P C. With all due respect, nangangahulugan lamang ito ng mas malaking gastos na naman para sa bayan. Ninakawan ng bayan ng trilyong piso. Ngayon, kailangan pang gumasta ang bayan ng daan-daang milyong piso para sa isang komisyon na mag-iimbestiga sa nakawang ito. Eh bakit nga ba hindi na lamang palakasin at padamihin ang mga tauhan, mga abogado at taga-usig ng D O J at ng Ombudsman? Total, ang D O J at Ombudsman lang din naman ang hahawak sa mga kasong hahantong sa hukuman. Ang I C I ay remedyo ng gobyernong Marcos para palamigin ang nag-aalab na damdamin ng mga Pilipinong galit na galit na sa iskandalong ito. Hindi nagtatagumpay ang remedyong ito. At kabalintunaan na ang nangyayari.
Ang pagbuo ng I P C ay isa ring eksperimento. Mas magastos lamang na eksperimento na wala rin pong kasiguraduhan kung ito ba'y pagtitiwalaan ng bayan. Sa Pilipinas talaga namang laging dehado ang pangkaraniwang mamamayang Pilipino. Garapalan na ang korupsyon at harap-harapan kung pagnakawan tayo. At nagagawa pang ipangalandakan ng mga kawatan na ito at ng kanilang pamilya ang mga ninanakaw nilang yaman. At kasasabi lang ni Pangulong Marcos Junior noong Martes sa kanyang press con pagkatapos ng ASEAN Summit na huwag tayong magmadali sa pagpapakulong sa mga ito dahil ika niya dapat na dumaan sa due process. Kumbaga, ang pagpapatunay sa kanila pong pandarambong ay dapat beyond reasonable doubt o nang walang kaduda-duda. Kung ika'y galit na ngayon, kung tayo po'y galit na ngayon sa mga pangyayaring ito, mukhang kulang pa ang muhi na ating ipinakikita. Sapagkat halos isang daang araw na magmula nang sabihin ni Pangulong Marcos Junior na may mananagot sa mga nagsasabwatan sa kickback, initiative, S O P for the boys. Hanggang ngayon, ni isa sa mga kawatan ay wala man lamang nababasahan ng sakdal. Pahinog na po ang panahon. Pahinog na ang oras. Ang sukdulang poot ng bayan ay maaari nang sumabog. Pag-isipan nyo. Think about it.
Halika dito! Kinakausap pa kita! Ninakawan mo kami kaya kami binabaha! Halika dito! Naka, ninakawan mo kami kaya kami nagwawala! Ako po'y nananalangin na sana'y patawarin ako sa maaari kong magawa. Galit sa aking damdamin, sa unang pagkakataon ay hahayaan kong kumawala. Sawa na po kaming hamakin ng mga mapagbalat kayong may hangarin na masama. Nasa taas ay hihila.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.